Samantala, pag-uulat mula naman sa, o balikan natin ang report mula sa himpilan ng DZSB Spirit FM CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Isinagawa ang kick-off ceremony ng Smart Village ng Department of Information and Communications Technology o DICT Mimaropa sa pangunguna ni DICT Regional Director Cheryl Ortega sa Barangay Kaugutayan, San Teodoro, kamakailan. Sinabi ni Ortega sa kanyang mensahe na ang kanilang misyon sa DICT ay paglingkuran ng mga nasa laylayan ng lipunan, lalo na ang mga nasa Smart Village and Smart Island o SVSI, partikular ang mga katutubo bilang suporta sa global program ng International Telecommunications Union na ang hangarin ay mabigyan ng access ng taong bayan sa internet connectivity para sa makabagong teknolohiya at maturuang gumamit ng mga gadgets, laptops at iba pang pamamaraan na mapabilis ang kanilang pag-aaral at makapaghanap buhay sa pamamagitan ng digital technology. Nagkaloob din ang DICT ng 5 tablet para magamit ng mga mag-aaral at guro ng Kaagutayan Elementary School. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng isang buwan ng selebrasyon ng 2024 National ICT Month na may temang Bayang Digital sa Bagong Pilipinas. Nakiisa rin sa nasabing gawain ng Local Government Unit ng San Teodoro, Sangguniang Barangay ng Kaagutayan, Samahan ng Katutubong Manggagawa ng Barangay Kaagutayan, gayon din ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ang DOH Oriental Mindoro, DOST Oriental Mindoro, PIA Oriental Mindoro, PIO Oriental Mindoro, DTI Oriental Mindoro, DepEd Oriental Mindoro at PSA Oriental Mindoro. Mula sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.